Ayan, muli sa maganda, maganda, magandang araw sa ating mga kapatid. Naririto muli ako ngayon po ay araw ng pagsamba, no? So, pagkatapos po namin sumamba mamaya, kami po ay pupunta ng Marikina para ibili ng aking anak ng e-bike para sa pagpasok sa kanyang school, ano, para mas makatipid sa pamasahe. Tara, panoorin po natin.
So ayan nga po, tapos na po ang oras ng aming pagsamba, kaya po kami patungo na sa Marikina. Naisipan po kahapon lamang ng aking asawa na ibili ang aking anak ng e-bike para na nga rin po tipid sa pamasahe dahil nagdadalawang sakay po ang aking anak, bali apat na sakay kasi balikan po siya. Talagang magastos din po sa pamasahe, ano. Ah, bago kami makarating na Marikina, dumaan muna kami sa isang fast food at kami po ay nag-lunch, ano, dahil nga po hindi pa po kami nanananghalian, ano. So after namin mag-lunch ay patungo, patungo na nga po kami doon sa uh, warehouse ng mga e-bike na pupuntahan namin sa Marikina, no. So medyo mahaba po talaga yung biyahe dahil kami po ay galing pa ng Rizal at Marikina nga po yung aming pinuntahan. So ayan nga po, yan na po yung warehouse ng uh, e-bike na aming o nakita ng aking asawa sa online, ano. So Um, kung mapapansin nyo, pagpasok sa labas, hindi siya ganun kalaki. Pero pagpasok nyo sa loob po niya talaga is napakaraming e-bike. May, mayroon pong two wheels, may three wheels, at meron din po yung four wheels, ano, depende po sa nais nyo. So ito po ay isa talagang warehouse ng mga e-bike. So nung pagpasok po namin dyan, din rin po namin na-expect na napakarami po pala talagang bumibili. At hindi ko na lang po na-videohan yung iba, no. So kada po kanina talaga naman panay-panay yung labas ng mga e-bike, yun. So ibig sabihin pag nailabas na, sold out na po siya o nabili na po siya, no. So dito po kayo makakakita ng iba't ibang klase. Medyo mababa din po siya kumpara doon sa mabibili nyo sa ibang bilihan ng e-bike. Naisipan po talaga ng asawa ko kahapon pa lang niya din naisip na bilhan na kasi nga din po yung schedule nilang dalawa, hindi niya po maasikasong maihatid sundo. So marunong naman po talaga magbike ang anak ko o magmotor. Hindi pa nga lang po siya talaga legal na pwedeng kumuha ng lisensya, kaya po naisipan ng asawa ko na e-bike na lamang para iba yung pag-uwi ng anak ko ay uh, mas madali na. So dahil nga po sa dami ng bumibili, ang naging available na lamang po talaga na aming uh, napili ay itong kulay green na to, ano? So wala na po kaming choice kasi po yung ibang nakabox ay hindi pa po na-assemble. Matagal din po siya bago i-assemble.
So ayan, as you can see, dinedemo na po sa uh, kanila yung nag-assist sa amin kung paano ang tamang paggamit ng e-bike. Ano, so sa paggamit po ng e-bike talaga meron pong mga hindi dapat uh, gawin, ano. So kagaya po niyan, yung ganyang klaseng e-bike ay hindi po siya pwede sa mataas o sobrang taas na paahon. Bawal, bawal po siyang puwersahin, ano. So yung mga three wheels naman po, yung mga four wheels, yung malalaking e-bike, pwede po siya sa paahon. So ito naman po ay pwede sa paahon, kaya lang hindi po talaga siya pwedeng puwersahin dahil nga po hindi naman po siya ganong maliit lamang po ang pinakamotor nito, ano. So ayan nga po, at meron din pong timbang kung hanggang ilan ang pwedeng sumakay dito. So sa timbang po ng anak ko, ito ay sixty kilos. So ang pwede na lamang pong iangkas niya ay forty kilos. Ano? So hindi po pwede pong lumagpas sa one hundred kilos ang pwedeng sumakay sa ganyang klaseng e-bike dahil nga po maaaring masira po ito kaagad. Ano? So ang, ang dahilan din po kaya po yan ay binili para po silang magkapatid ay pagpasok po nila ay sabay ay iyon na rin po ang kanilang gagamitin. Ano? So makakatipid pa po sa pamasahe, ganun din po yung schedule nila at ng aking asawa ay hindi po magiging conflict dahil nga po may sarili na po silang masasakyan. Ano? As you can see, dinedemo na po sa amin kung paano yung tamang pag-charge. Hindi po siya pwedeng ma-overcharge, ano. So may limit po yung oras ng kanyang pag-charge, hanggang eight hours lang po, ano, kasi po maaari pong lumubo ang battery. So may kasama na po siyang spring helmet at ganun din po ang charger nito, ano. So meron din po siyang kasamang side mirror kapag po kayo ay bumili nito, ano. So ito po talaga yung mga ganito klaseng e-bike ay
Paitipid din sa kuryente at kaya din po di pedal ang aming kinuhang e-bike ay para po just in case na ito ay biglaang malobat ay magagamit pa po ito ng aking anak sa pamamagitan ng pagpedal nito.
yan na po yung pinakaresibo namin. Meron po siyang seven days warranty para po kung meron man defect yung pinaka uh, motor nito o yung pinaka parts ng nabili naming e-bike. So as you can see, dahil nga po Rizal kami at uh, Marikina kami galing, so hindi po siya kasya sa kotse, kaya po kailangan siyang isakay sa motor. So mahal din po yung pinaka delivery fee niya, no? Pero uh, sulit naman dahil nga po mura lamang po nakin, nakuha ang aming ang ganitong klase ng e-bike, ano. So dito na nga po kami sa bayan ng Binangonan uh, nagkita. So lagi ko naman sinasabi ng aking anak maging maingat sa pagdadrive, ano, kahit po nung nagmumotor siya o yung kanyang bike ang ginagamit, na maging maingat at dahan-dahan lamang. So sa ibang bansa hindi ka pwede mag-drive ng e-bike kung wala kang lisensya. Dito po sa Pinas ay makakapag-drive ka po ng e-bike kahit wala kang lisensya. So ayan, at nakarating na nga po kami sa aming tahanan at ganoon din po ang aking anak. Safe naman po kami nakarating lahat. Thank you, Lord. And that's it for today's video. Bye. Follow for more. God bless po. Thank you.